Good day people! How are you? How are you? And mega mega love shoutout sa lahat ng dyan sa baba nakikidot-dot, nagtamsak, dumaan. Thank you, thank you, thank you so much. For today's video, eh, medyo mahal nga ang bilihin natin ngayon. Kaya ito, ito muna. Na, na try nyo na ba na mag-ulam ng ganito sa kanin? Kung hindi pa ito, try natin. Ayan nga. Mm. Kanina manok, ito naman tilapia. Medyo maasim-asim lang yung tilapiyang to. Pero masarap naman siya. Ayan nga, dumudukot. Ayan. Dukot pa. Mm, nguya. Sarap nito sa kanin. Hintayin niyo ba guys sa kanin? Wala naman tayong magawa ngayon, kaya ito kain-kain muna. Pero wag din susobra. Bye guys!